Attorney Barry, may ilang kongresista po na nagpapatutsada kay Senador Chiz Escudero na siya daw ho ay takot kay VP Sara, kaya ho niya inaantala ito hong impeachment trial.
Chiz Escudero.
Pero ano ho ba sa tingin ninyo? Mukha ho ba na, kasi sabi ho ni Senador Chiz, sinusunod niya yung batas, yung kung ano yung sa tingin niyang tama. Pero para sa inyo, ano ho ba ito? Meron ho ba siyang ibang, kumbaga, pakay kung bakit niya po ito ginawa?
Well, hindi ako nagtataka na meron ng mga nagtatanong ng ganyan, kung <laughs> meron bang takot dito o may ibang motiba. Kasi ganito kasimple yan eh, di ba? Kung ang posisyon pala ng Senado ay hindi pwedeng tumawid yung impeachment mula 19th hanggang 20th Congress. Ibig sabihin, kailangan nating tapusin itong trabahong ito sa loob ng Kongresong ito. Kung hindi, hindi na magkakaroon ng impeachment trial. Eh di ang tanong, eh bakit hindi kayo kumilos nung February?
Noon pa.
Bakit nyo pinagpaliban ng ganyan? Diba? At ito na nga, nandito na tayo sa puntong ito. Diba? June na. Meron pa tayong isang buwan, diba, sa loob ng kasalukuyang Kongreso. Eh, bakit hindi sila magmadali? Bakit parang petiks pa rin at hindi, relax lang tayo, June 11 na yan, kahit na last day. Tapos pagkatapos ng bahala na. Eh walang pinag-iba yan sa ano eh. Estudyante, meron kang project na dapat isubmit <laughs> sa klase. Pumetiks ka ng ilang buwan. Tapos pagdating na ng deadline, biglang, ay, sorry, wala na palang oras. So, di ba, kung ang paniniwala pala talaga nyo ay hindi pwedeng tumawid yung impeachment complaint at kailangan tapusin ngayon, bakit hindi nyo inasikaso? Kaya tingin ko, yun ang pinanggagalingan ng mga ganitong klaseng katatungan galing doon sa Kamara. Eh kasi alam naman pala nyo na ganito eh. Bakit February pa namin binigay sa inyo yan? Bakit wala kayong kinilos? At ako, para sa akin, yun yung pinaka nakakabahala na bahagi nitong buong usapin na ito, na parang yung mga senador natin, hindi siniseryoso yung kanilang tungkulin sa ilalim ng saligang batas. Naalala nyo, di ba, na naka-adjourn sila para dun sa campaign period. Pero nagkakaroon naman ng mga Senate investigation. Nagkaroon ng hearing si Senator Imee Marcos. O so kung pwede naman palang kumilos at magtrabaho, bakit hindi nyo inasikaso itong napaka-importanteng trabahong ito na talagang minamandato ng saligang batas na kailangang asikasuhin agad? Nakalagay sa ating konstitusyon, the trial in the Senate shall forthwith commence. Ibig sabihin, kaagad-agad.
Agad-agad.
Bakit hindi nyo ginawa kung meron kayong 4, 5 buwan para asikasuhin ito? Hindi kayo kumilos. Tapos ngayon sasabihin nyo, hindi na nyo pwedeng gawin. So ako, medyo katakataka at nakakabahala at nakaka-disappoint na umabot pa tayo sa puntong ito dahil sa pagbabaya ng ating mga senador.